Magandang araw. Ako po si Royce Miranda mula sa Grade five A. Ngayon ay tatalakayin natin ang wastong pag-aalaga ng mga hayop na may dalawang paa at pakpak. Maraming pakinabang ang mga pag-aalaga ng hayop. Maraming produkto ang makukuha natin kagaya ng karne at itlog. Bukod sa libangan ay napagkakakitaan pa ito. Pinagkukunan din ito ng pagkain ng pamilya. Ilan sa mga hayop na may dalawang paa at pakpak ay ang manok, pugo, kalapati at itik. Ang manok ay maaaring alagaan kahit sa maliit na espasyo sa ating tahanan. Kailangan sa kulungan ng manok ay may lagayan ng patuka at inumin at dapat lagyan ng ilaw na nagbibigay init sa mga sisiw.
Lalaking manok ay tinatawag na tandang, inahin naman ang babaeng manok, at inakay ang tinatawag na sisiw. Broiler ang tawag sa mga manok na mainam magbigay ng karne kagaya ng Arbor Acre, Cobb, Hubbard, Pilch, Dekalb, Plymouth Rock, Rhode Island Red at New Hampshire Red. Layers naman ang mga manok na mainam magbigay ng itlog kagaya ng White Leghorn, Minorca, Mikawa, Plymouth Rock, Rhode Island at New Hampshire Red.
Ang itik, pato o bibe ay nagbibigay din ng karne at itlog na mayaman sa protina. Ang itik ay mainam magbigay ng itlog na ginagawang balot at ang pato o bibe naman ay mainam pagkuhanan ng karne. Ito ay karaniwan sa mga lugar na malapit sa tubig.
Native Pateros duck ay mas maliit kaysa sa imported breed. Muscovy duck naman ay kilala bilang pato real o bibe na mataas ang kalidad ng karne. Ang Peking duck ay laging nakatayo ang tuwid ang leeg. Khaki Campbell duck naman ay napakabilis mangitlog.
Ang katawan ng pugo ay mabilog at maiiksi ang kanilang mga paa at leeg. Ang pugo ay magandang pagkakitaan dahil sa dami ng gamit ng itlog nito. Maaaring ipagbili ng nilaga o di nilagang itlog at mainam ilagay sa putahe kagaya ng chopsuey, embutido at iba pa.
Lahi ng pugo ay ang pugong Hapon, pugong Kano, lahing Tuxedo, lahing Negro, lahing Silver, lahing Katutubo, lahing Japanese Seattle, at lahing Japanese Taiwan.
Ang bahay ng kalapati ay dapat nakaangat sa lupa upang hindi pasukin ng daga. Dapat ay maluwang, mahangin, malinis at malapit sa punong kahoy para may proteksyohan sa malakas na hangin. Kailangan may paliguan ito tulad ng palanggana ng may lalim na ten sentimetro.
Tunay na nakalilibang ang pag-aalaga ng hayop. Makakasiguro na ang ating alagang hayop ay lalaking ma- malusog kung maibibigay natin ang wasto at sapat na pangangailangan nila.